May halaga pa ba 'to?
Oo, may halaga pa yan. Unfit banknote ang tawag dyan. Unfit ang tawag sa pera kung ito ay marumi, may labis na pagkalukot o matinding bakas ng pagkatupi, kupas ang imprenta, may mantsa o pansining sulat o marka. Unfit naman ang barya kung ito ay nakikilala pa, pero marumi na. May sulat o marka, yupi, pangingitim o kalawang, o nabawasan ng timbang dahil sa pagkaluma. Ano ang dapat gawin sa unfit money? Pwedeng gamitin ang unfit money sa mga transaksyon, pero mas mabuti kung agad ipapalit ang maruruming pera sa bangko. Sa ganitong paraan, makatutulong tayo sa pagsulong ng Clean Note and Coin Policy Program para mapanatili ang kalidad ng pera na umiikot sa bansa. Layunin nito na mas madaling makilala ang tunay na pera. Mutilated ang tawag sa ganyang uri ng pera. Mutilated ang mga perang sira-sira tulad ng sunog, may butas, may nawawalang bahagi, may punit o may mga parteng pinagdugtong muli. Mutilated naman ang barya kung ito ay mahirap kilalanin dahil sa pangingitim, pagkasunog at pangangalawang, may bakas ng sadyang pagsira tulad ng pagbutas, pagkaskas o pagtabas. Dalhin ang mga ito sa pinakamalapit na bangko at ang bangko naman ang magdadala sa B S P para masuri kung ito ay may halaga pa. Ginagamit na batayan ng B S P ang tatlong S o ang size, signature at security o shadow thread para malaman kung may halaga pa ang perang papel o polymer. Dapat may natirang sixty percent o three-fifths ng kabuuang sukat ng pera. Dapat may natitira pa ring bahagi ng pirma ng alinman sa Presidente ng Pilipinas at ng tagapangasiwa o governor ng B S P. At dapat nananatili pa rin ang tinatawag na security o shadow thread, maliban kung ito ay nasira o nawala dahil sa pagkaluma, aksidenteng pagkasunog, pagkabasa, kemikal, anay, daga o katulad na peste. Kapag pumasa sa pagsusuri ng B S P, idedeposito ng B S P ang halaga sa bangko, kalakip ng opisyal na resulta para maibigay sa kanilang kliyente. Paalala ng B S P na respetuhin at alagaan ang ating mga pera. Para sa dagdag na kaalaman sa ating pera, bisitahin ang B S P website at official social media accounts.